May natuklasan ka na bang kakaiba? Parang ang daming tao sa paligid, pero ang lungkot-lungkot pa rin. Para silang mga paru-paro, palipat-lipat sa iba't ibang relasyon, barkada, at okasyon, para lang takasan ang sarili nilang anino. Pero tandaan mo ito, ang taong hindi marunong makipagpayapaan sa sarili, nagiging alipin ng iba. At ang pagkaalipin na yon, may matinding halaga, ang sapilitang pag-iisa, ang walang katapusang pag-aalala, ang mga nakasasakit na ugnayan, at sa matinding mga kaso, ang matinding depresyon. Ang mundo'y puno ng mga taong hindi kailanman sumulyap sa kanilang kalooban, at ang kanilang kapalaran kadalasan ay trahedya. Pero kung makikinig ka hanggang sa huli, ipapakita ko sa iyo kung paano ginagawang tagumpay ng pilosopiyang Stoiko ang pag-iisa. Ang taong natututong maging kontento sa sarili ay nagkakaroon ng di matitinag na lakas sa loob. Emotional independence. Kalinawan ng pag-isip. Kapayapaan. Ako nga pala si Adriano. Mahigit 10 taon na akong mahilig sa pilosopiyang Stoiko. At sa mga panahong lubog ako sa kalungkutan, doon ko naranasan ang pinakamalaking pag-unlad. Tinuruan ako ng Stoicism na ang pagiging mag-isa ay hindi parusa, kundi pagkakataon, isang oportunidad para palakasin ang sarili, muling maghanap ng rason at ng kalayaan. Ilang beses mo na bang naranasan yung pakiramdam na maraming tao sa paligid, pero parang may kulang pa rin? Parang kahit nasa gitna ka ng karamihan, may importanteng bagay na nawawala. Totoo na ang karamihan ay takot sa katahimikan. Hindi nila kayang mag-isa kahit 5 minuto lang nang hindi umaasa sa kanilang telepono. At hindi lang ito pagka-adik sa teknolohiya, ito ay takot na harapin ang sarili nilang isipan. Sabi nga ni Seneca, ang pakikisalamuha sa iba ay mabuti, pero ang pag-iisa sa sarili ay mahalaga. Ano ang ibig sabihin nito ngayon? Ibig sabihin, hangga't wala kang kapayapaan sa loob, anumang pakikisalamuha ay pansamantalang lunas lamang. Napansin mo na ba kung paano ang iba'y palipat-lipat ng relasyon? O kailangang laging may ginagawa, may lakad, may kasama, dahil kapag nag-isa nasasaktan sila? Hindi ito aksidente. Nakondisyon ang utak natin na iwasan ang hindi kaaya-ayang katahimikan sa loob, at ito'y nagpapababa sa iyo. Ang pagiging mag-isa ay hindi paghihiwalay, ito ay pagpapalakas. Kapag natuto kang maging kontento sa sarili, natututo ka ring makinig sa sarili mo. Sinisimulan mong kilalanin ang iyong mga iniisip, tukuyin ang mga pattern, at maunawaan ang iyong mga reaksyon. At doon nagsisimula ang tunay na pagbabago. Kung wala ang panahong ito ng pagninilay-nilay, nabubuhay ka ng reaktibo, parang isang robot. At ang mga negatibong epekto ay totoo. Isang pag-aaral sa Harvard University ang nagpakita na ang kawalan ng kakayahang makitungo sa panloob na katahimikan ay may direktang kaugnayan sa anxiety, emotional dependence, at impulsiveness. Ang mga taong emosyonal na pabago-bago ay kadalasan yung mga taong hindi kailanman naglaan ng panahon para mahanap ang katahimikan sa piling ng kanilang sarili.
At ang pinakamasama, ang presyo na binabayaran, mga negatibong relasyon na tinatanggap mo dahil sa takot sa pag-iisa, mga nagmamadaling desisyon dahil hindi mo kayang tiisin ang katahimikan, mga walang katapusang distraksyon na nagpapahiwalay sa iyo sa iyong mga mithiin. Iyan ang sumira sa buhay ng maraming kilalang tao. Si Amy Winehouse, halimbawa, ay may isa sa mga pinakamakapangyarihang boses sa kanyang henerasyon. Pero sa ilalim ng spotlight, wala siyang kapayapaan sa loob. Ang hindi nalutas na kalungkutan, ang bisyo bilang pagtakas, ang mga masasakit na relasyon bilang pampamanhid, lahat ng ito'y ubos sa kanyang pinakamahalaga, ang kanyang katalinuhan at ang kanyang pagkatao. Hindi siya nag-iisa. Nawala siya sa sarili. Ngayon, sa kabilang banda, mayroon tayong tulad ni Marcus Aurelius, isang Romanong emperador, pinuno ng isang imperyo, at gayunpaman, lubos na nakakonekta sa katahimikan. Sumulat siya para sa sarili, nagnilay-nilay, at nagsabi, ang kaligayahan ng iyong buhay ay nakasalalay sa kalidad ng iyong mga iniisip. Hindi nakakagulat kung bakit siya hinangaan hindi lamang bilang emperador, kundi bilang isang tao. Alam niya kung sino siya. At ang taong nakakakilala sa sarili hindi yumuyuko sa anumang impluensya. Sa ngayon, ang pag-aaral na mapag-isa ay malaking bentahe. Sa katahimikang ito, makakahanap ka ng kalinawan para sa mga komplikadong desisyon, matutuklasan mo ang iyong tunay na mga prioridad, at magkakaroon ka ng tunay na tiwala sa sarili, yung hindi nakadepende sa pagsang-ayon ng iba. Hindi ito ang maging isang eremita, kundi ang pagpapalakas ng iyong pundasyon para kapag kasama mo na ang iba, hindi mo mawawala ang iyong sarili. At maaari mong simulan ito sa simpleng mga hakbang. Sa halip na buksan ang iyong telepono sa unang 5 minuto ng araw, umupo ka ng tahimik. Obserbahan ang iyong mga iniisip. Sa halip na tanggapin ang anumang imbitasyon para lang maiwasan ang pag-iisa sa bahay, gamitin mo ang isang gabi para pakinggan ang sarili mo. Magbasa, sumulat, mag-isip. Dahil sa pakikipagkita mo sa iyong sarili, doon mo magsisimulang maunawaan kung ano ang nagpapalakas at nagpapahina sa iyo. Ang mga taong natutong maging kontento sa sarili ay nagiging mas matatag ang emosyon, mas malikhain, at hindi gaanong madaling manipulahin. Hindi sila nahuhulog sa mga patibong dahil sa kakulangan. Wala silang kailangang patunayan sa kahit sino. At alam mo kung bakit. Dahil nahanap na nila sa kanilang sarili ang hinahanap pa ng marami sa labas. Ang tanong ay, kaya mo bang manahimik kasama ang sarili mo nang hindi tumatakas? O laging may hinahanap na distraksyon para hindi harapin ang nasa loob? Ang sagot mo ngayon ay maaaring maging punto ng pagbabago sa iyong buhay. Karamihan sa mga tao ay naghahanap ng paraan para punan ang kanilang panloob na kawalan ng laman gamit ang mga panlabas na distraksyon. Pero ang hindi nila napapansin, habang mas lumalayo sila sa kanilang sarili, mas nagiging umaasa sila sa opinyon ng iba. At doon ang panganib. Dahil ang taong hindi marunong mapag-isa ay nagiging isang taong umaayon sa amo, sa karelasyon, sa mga kaibigan, maging sa mga hindi kilala sa social media.
Napansin mo na ba kung paano ang iba ay humihingi ng opinyon sa lahat ng bagay? Hindi sila makapagdesisyon nang hindi muna kumukonsulta sa maraming tao. Hindi ito pagiging maingat, ito ay kawalan ng emotional autonomy. Sabi ni Epictetus, kung gusto mong maging malaya, matuto kang maging walang pakialam sa mga bagay na hindi nakadepende sa iyo. At sa mga bagay na hindi nakadepende sa iyo ay ang opinyon ng iba, ang pagtanggap ng lipunan, at ang pagsang-ayon ng iba. Kapag hindi ka natutong mapag-isa, nagiging isang invisible prisoner ka. Nabubuhay ka para magpatira pa, para mapanatili ang isang imahe, para sundin ang isang pamantayan. At ito ang isa sa mga pinakamabilis na daan patungo sa pagkadismaya. Ilang tao na ang kilala mong pumili ng propesyon dahil lamang sa ito ay mas tanggap o safe? Ilang iba pa ang nananatili sa mga relasyon dahil sa takot sa panghuhusga, sa pag-iisa, o sa mga kritisismo. Isang pag-aaral sa Columbia University ang nagpakita na halos 60% ng mga young adults ang gumagawa ng mahahalagang desisyon sa buhay batay sa takot sa pagtanggi at hindi sa pagkilala sa sarili. Ibig sabihin, mahigit kalahati ng mga tao ay nabubuhay para sa iba. Ang pagiging umaasa sa pagsang-ayon ng iba ay isang bisyo na tinatanggap ng lipunan pero nakakasira ng emosyon. At makikita mo ito sa social media araw-araw, mga taong nakangiti sa mga larawan na nagtatago ng isang pagod na kaluluwa, mga magkasintahan na nagpo-post ng mga deklarasyon samantalang halos hindi na nagpapansinan sa araw-araw, mga propesyonal na nagpapakita ng tagumpay habang nakakaranas ng krisis sa identidad. Lahat ng ito ay dahil kulang ang tapang para sumulyap sa loob. Para tumigil. Para makinig sa sarili. At ito ay nangyayari lamang kapag natuto ang tao na mapag-isa, hindi bilang parusa, kundi bilang disiplina. Ang katahimikan ng pag-iisa ay nagbubunyag ng mga katotohanang tinatago ng ingay ng karamihan. At ang isa sa mga katotohanang iyon ay hindi mo kailangan ang pagtanggap ng lahat. Ang kailangan mo ay ang pagtanggap mo sa iyong sarili. Kapag nasanay ka ng mapag-isa, magsisimula mong mapansin kung ano talaga ang gusto mo, kung ano talaga ang mahalaga. At higit sa lahat, magsisimula mong mapansin kung gaano ka na-manipulate ng mga inaasahan ng iba. At ito ay totoo kahit sa mga taong may hawak na ng lahat. Isipin mo si Robin Williams. Isang henyo ng komedya, may mga parangal, minamahal ng publiko. Pero sa loob, nakakaranas siya ng matinding tunggalian. Sinisikap niyang mapanatili ang imahe ng isang taong masaya, habang nakikipaglaban sa malubhang problema sa kalusugan ng pag-isip at isang pakiramdam ng kawalan ng laman na hindi kailanman napupuno. Ang presyon ng pagtugon sa mga inaasahan ng iba, kasama ang kakulangan ng tunay na panahon para sa pagninilay-nilay at pagkilala sa sarili, ay isa sa mga salik na nag-ambag sa kanyang pagbagsak.
Ngayon, sa kabilang banda, mayroon tayong tulad ni Keanu Reeves. Isa sa mga pinakamagalang na aktor sa Hollywood, at sa parehong panahon, isa sa mga pinakatahimik at mapagmuni-muni. Nawalan siya ng mga taong malapit sa kanya, nakaranas ng mga personal na trahedya, pero hindi niya sinubukang itago ang sakit gamit ang pagpapakita ng kayamanan. Umalis siya sa mga spotlight ng kailangan niya, nanatili siyang mapagpakumbaba, at hanggang ngayon ay hinahangaan pa rin dahil sa kanyang kalmadong at tunay na pagkatao. Si Keanu ay hindi nabubuhay para magpatira pa sa iba. At dahil dyan, kinasihan niya ang marami. Gusto mo bang maging malaya? Huminto ka sa pagsisikap na maging kung ano ang inaasahan ng iba. Ang tunay na kalayaan ay nagsisimula kapag tumigil ka sa pagmamakaawa ng pagtanggap at nagsimulang mamuhay ng naayon sa iyong mga paniniwala. At ito ay nangyayari lamang kapag nakilala mo ang iyong sarili. At makikilala mo lamang ang iyong sarili kapag nag-iisa ka. Ang pagiging mag-isa ay nag-udyok sa iyo na harapin ang iyong mga insecurities, mag-isip tungkol sa iyong mga halaga, at tanungin ang iyong mga pattern. Hindi ito madali. Pero ito ay nagpapalaya. At habang lumalakas ka sa loob, ang pangangailangan para sa pagsang-ayon ay unti-unting nawawala. Hindi ka na magiging isang puppet na ginagalaw ng mga invisible strings at magiging isang buo, may kamalayan, at tunay na tao. Ang tanong ay, ilan sa mga pagpili mo sa buhay ang ginawa batay sa kung ano talaga ang gusto mo, at ilan ang ginawa lamang para hindi makasakit ng damdamin ng iba? Pinayagan mo na bang marinig ang iyong sariling boses o sinusubukan mo pa ring umayon sa inaasahan nila sa'yo? Dahil sa sandaling makalaya ka na riyan, magbabago ang lahat. Ang buhay ay magsisimulang mamuhay mo at hindi sa pamamagitan ng mga mata ng iba. Ang pagiging mag-isa ay nagtuturo ng isang bagay na ilang tao lamang ang natututo sa buhay, na ang kapayapaan ay hindi nasa labas, nasa loob. At, hindi tulad ng iniisip ng marami, ang katahimikan ay hindi kawalan ng laman, ito ay puno ng mga sagot. Napansin mo na ba kung paano tayo nabubuhay na napapaligiran ng ingay sa lahat ng oras? Musika sa tenga, mga notification sa telepono, mga mababaw na usapan, mga nag-aapoy na responsibilidad. Lahat ng ito ay nagpapakain sa isang balisa, walang tigil, walang pahingang isipan. At kapag, sa isang iglap, ang lahat ay nanahimik, ang karamihan ay natatakot. Dahil sa katahimikan, naririnig mo ang iyong sarili. At ito'y nakakatakot. Sabi ni Seneca, ang taong payapa sa sarili ay payapa sa mundo. Pero ang kapayapaang iyan ay hindi nagmumula sa mga distraksyon. Nagmumula ito sa pagharap. Sa pag-upo mo sa piling ng iyong sarili, pagtingin sa loob, at paghawak sa kung ano talaga ang naroroon, ang iyong mga alalahanin, ang iyong mga takot, ang iyong mga pagdududa. Ang pagiging mag-isa ay naglalagay sa iyo ng harapan sa mga bahagi mo na pinigilan mo sa loob ng maraming taon.
At sa paghaharap na yan, nagaganap ang pagbabago. Sa isang pag-aaral sa Harvard University, pinangunahan ng researcher na si Matthew Killingsworth, natuklasan na ang mga tao ay gumugugol ng halos 50% ng kanilang oras sa pag-iisip ng ibang bagay kaysa sa kanilang ginagawa. At habang mas nangyayari ito, mas mababa ang antas ng kaligayahan na iniulat. Sa madaling salita, habang mas nagkakalat ang pag-isip, mas malungkot ang tao. Ipinapakita nito na ang balisa at hindi mapakaling isipan ay isa sa mga pangunahing sanhi ng kasalukuyang kawalang kasiyahan. Ngayon, isipin mo, paano mo makikilala ang iyong sarili kung hindi ka man lang humihinto kahit isang sandali para pakinggan ang nararamdaman mo? Paano mo mauunawaan ang iyong mga emosyon kung hindi mo man lang binibigyan ng espasyo ang pakiramdam mo? Ang kusang pag-iisa ay hindi paghihiwalay, ito ay malalim na koneksyon. At kapag ito ay namuhay ng maayos, may isang makapangyarihang bagay na nangyayari, ang kalinawan. Masisimulan mong makita ng mas malinaw kung sino ka, kung ano ang nakakasama sa'yo, kung ano ang nagpapalakas sa'yo. At higit sa lahat, kung ano ang ingay at kung ano ang katotohanan. Ang mang-aawit na si Amy Winehouse ay isang nakakalungkot na halimbawa ng isang taong hindi kailanman nakaranas ng pahinga. Sa kabila ng pambihirang talento, katanyagan, at papuri sa buong mundo, si Amy ay nabuhay sa isang magulo at palaging maingay na mundo, mga masasakit na relasyon, ang presyon ng media, ang mga inaasahan ng industriya, at ang kanyang sariling mga panloob na multo. Wala kailanman panahon o espasyo para sa pagpapagaling, pagninilay-nilay, o pag-unawa sa sarili. At ang presyo nito ay ang kanyang mismong buhay. Ngunit ang manunulat na si Haruki Murakami, na kilala sa kanyang pananatiling nag-iisa at disiplina sa katahimikan, ay nagpapakita ng kabaligtaran. Maaga siyang nagigising, tumatakbo ng mag-isa sa malalayong distansya, sumusulat ng maraming oras sa lubos na katahimikan. Ang ganitong mas mapagmuni-muning buhay ay hindi siya inilayo sa mundo, sa halip, binigyan siya nito ng kalinawan at lalim upang lumikha ng mga akdang pumupukaw sa damdamin ng milyon-milyong tao. Sinabi mismo niya sa mga panayam na ang pag-iisa ay isang pinagmumulan ng malikhain at emosyonal na lakas. At narito ang punto, ang mundo ay hindi titigil para maintindihan mo ang iyong sarili. Kailangan mong pumili na huminto. Pumili na patayin ang panlabas na ingay para marinig ang panloob na ingay. Ito ba ay hindi komportable? Pero ang hindi komportableng ito ay isang regalo. Dahil ipinapakita nito kung saan ang iyong mga sugat, kung saan ang iyong pagkalito, at kung saan nagsisimula ang iyong paggaling. Maraming tao ang naghahanap ng kapayapaan sa maling lugar, paglalakbay, pamimili, mga distraksyon. Pero ang pangmatagalang kapayapaan ay hindi isang bagay na iyong mahahanap. Ito ay isang bagay na iyong itatayo, at ito ay nagsisimula sa araw-araw na pagsasanay ng pagiging mag-isa. Isang oras na para lamang sa'yo. Para huminga. Para magmuni-muni. Para sumulat. Para manalangin. Para magnilay-nilay.
Ano man ang paraan, ang espasyong ito ay dapat umiral. Dahil kung wala ito, nabubuhay ka ng otomatiko, at ang nabubuhay ng otomatiko ay nabubuhay ng walang direksyon. At marahil ang tanong na dapat mong itanong sa iyong sarili ngayon ay, kailan ang huling beses na nag-iisa ka at naging maayos iyon? Hindi comfortable, hindi may ngipin. Kundi payapa. Dahil kung umaasa ka pa rin sa ingay, ito ay senyales na may mga sugat kang sinusubukan ipakita ng katahimikan. At kapag sinimulan mong tanggapin ang tawag na ito, ang iyong isipan ay magbabago. Ang iyong puso ay kakalma. At doon mo magsisimulang matuklasan kung sino ka talaga. Ang pagiging mag-isa ay nagtuturo ng isang bagay na halos walang gustong matuto, ang maging responsable sa sarili. Sa katahimikan ng pag-iisa, wala nang matatakasan. Makikita mo ang iyong sarili sa harap ng pinakamatapat na salamin na mayroon. At sa salamin na iyon, walang dahilan ang gagana. Walang sisihin. Walang magbibigay katwiran sa iyong mga pagkukulang. Ikaw lamang. At doon mismo isinisilang ang kapangyarihan. Sabi ni Epictetus, walang dakilang bagay ang nakakamit ng biglaan, kundi unti-unti, sa pagsisikap at pagsasanay. At ang pagiging mag-isa ay isa sa mga pagsasanayang iyon. Dahil ito ay nangangailangan ng pagsisikap. Nangangailangan ito ng kapanahunan. At higit sa lahat, hinihingi nito na tumigil ka sa pag-asa sa iba para sa iyong kaligayahan. Napansin mo na ba kung paano ang maraming tao ay inilalagay ang responsibilidad ng kanilang sariling buhay sa iba? Ganito lang ako dahil sa aking ama. Kung iba ang aking kasintahan, magiging mas maayos ako. Kung kinilala ako ng aking amo, magiging mas masaya ako. Pero ang totoo, hangga't inilalagay mo ang iyong kapayapaan sa kamay ng ibang tao, hindi mo magkakaroon ng tunay na kontrol sa iyong buhay. At narito ang punto, ang pagiging mag-isa ay ibinabalik sa iyo ang kontrol na yan. Dahil kapag lumayo ka sa mga ingay at panlabas na impluensya, magsisimula mong makita kung gaano mo naambag sa iyong sariling sakit. At higit pa riyan, magsisimula mong makita na maaari ka ring makilahok sa iyong paggaling. Isang malupit na halimbawa nito ay si Charlie Sheen. Sa loob ng maraming taon, nabuhay siya sa isang buhay na puno ng labis, bisyo, nakakasira ng mga relasyon, at irresponsableng mga kilos. Tuwing may mali, mayroong taong sisisihin, ang media, ang mga kasamahan sa trabaho, ang presyon ng tagumpay. Pero wala man lang isang pahinga para tumingin sa loob at tanggapin ang responsibilidad para sa kanyang mga pagpili. Ang resulta ay isang nakapipinsalang pampublikong pagbagsak, na walang mga kontrata, mahina na kalusugan, at nasirang reputasyon. Lahat ng ito ay dahil wala ang sandaling pag-iisa, pag-aayos sa loob, tunay na responsibilidad.
Sa kabilang banda, kung titingnan mo ang isang taong tulad ni Naval Ravikant, makikita mo ang isang ganap na naiibang paninindigan. Siya ay isa sa mga pinakamalaking tagapagtaguyod ng may kamalayang pag-iisa bilang isang kasangkapan para sa kalinawan, pag-unlad, at kalayaan. Buksan ang puso ni Naval sa pagsasabi kung gaano kahalaga ang pagkuha ng kontrol sa sarili mong isipan, pagtatanong sa iyong mga pattern, at ang paggamit ng oras na mag-isa bilang isang pagkakataon para sa pagpapabuti ng sarili. At hindi siya nagsasalita ng isang bagay na mahiwaga, kundi praktikal, pagninilay-nilay, malalim na pagbabasa, kritikal na pagsusuri ng mga desisyon. Ang ganitong uri ng pagsasanay ay lubos na nagbabago sa paraan ng iyong pag-ugali sa mundo. Dahil titigil ka sa pagiging reaktibo at magsisimula kang kumilos. Isang pag-aaral na inilathala sa Personality and Social Psychology Review ay nagpapakita na ang mga taong may mas mataas na antas ng pag-asa sa sarili ay may makabuluhang mas mataas na antas ng kagalingan at tagumpay sa personal. At hindi ito isang aksidente. Kapag kinuha mo ang responsibilidad sa iyong sariling buhay, maging ang mga paghihirap ay magbabago. Dahil ito ay hindi na magiging mga hindi makontrol na halimaw at magiging mga hamon na may kakayahan kang harapin. Pero ito ay posible lamang kapag lumikha ka ng espasyo para sa panloob na dialogo. Kapag lumayo ka sa ingay ng mga opinyon, mga paninisi, at mga impluensya. Kapag pinayagan mo ang iyong sarili na tumingin sa salamin at tanungin, ano dito ang kasalanan ng iba, at ano dito ang responsibilidad ko? Ang tanong na ito, na tinanong ng may katapatan, ay nagbabago ng lahat. Dahil pinalalaya ka nito mula sa papel ng biktima at inilalagay ka sa papel ng bida. At ito ay nakakatakot. Dahil mas madaling mamuhay bilang isang taong nasaktan kaysa sa isang taong kailangang kumilos. Pero ang Stoicism ay hindi kailanman tungkol sa kadalian. Ito ay palaging tungkol sa kalayaan. At tulad ng sinabi ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa iyong isipan, hindi sa mga panlabas na pangyayari. Maunawaan mo ito at makakahanap ka ng lakas. Ibig sabihin, habang tinuturo mo ang iyong daliri sa iba, palagi kang magiging mahina. Pero kapag natutunan mong sabihin na, akin ito, at aayusin ko, doon ka magsisimulang maging tunay na malakas. Gusto mong lumago? Gusto mo bang magkaroon ng mas magagandang relasyon? Gusto mo bang makaramdam ng kapayapaan sa kung sino ka? Simulan mo sa pamamagitan ng pagtanggap ng lahat ng nasa ilalim ng iyong kontrol. Kasama na ang katahimikan. Kasama na ang pag-iisa. Dahil sa lugar na yon, kung saan walang makakapagpalakpak o makasisisi sa'yo, doon namumukadkad ang kapanahunan. At sa sandaling matikman mo ang kalayaang ito na maging responsable sa iyong sarili, wala nang pagbabalik. Hindi mo na muling tatanggapin ang pamumuhay bilang isang bihag ng mundo. Kapag natutunan mong mapag-isa, may isang napakamalakas na bagay na magsisimulang mangyari, magsisimula kang magtayo ng isang panloob na kuta.
Isang ligtas na espasyo na hindi nakadepende sa mundo sa labas. At ito ay kabaligtaran ng karamihan sa mga tao ngayon. Ang mga tao ay nasanay na sa paghahanap ng panlabas na pagsang-ayon na kapag nag-iisa sila, sila ay nadidismaya. Nakakaramdam sila ng pagkawala ng halaga, walang silbi, kulang. Pero tinuturuan tayo ng Stoicism na ang tunay na seguridad ay hindi nagmumula sa mga palakpakan, likes, o pangako. Nagmumula ito sa katatagan ng iyong sariling pagkatao. Sabi ni Seneca, ang kaluluwa ay dapat na di matitinag, handang harapin ang lahat ng bagay, at hindi matitinag sa gitna ng kaguluhan. Pero hindi mabubuo ang di matitinag na kaluluwang ito na napapaligiran ng mga distraksyon. Hindi ka magiging matatag ang emosyon sa pagtakas sa mga walang kwentang usapan, mababaw na relasyon, o mga screen na nagpapakalma sa iyo. Ang tunay na lakas ay isinisilang kapag nakikita mo ang iyong sarili na nag-iisa kasama ang iyong mga iniisip at nagdesisyon kang huwag tumakas. Ilang beses mo na bang naramdaman ang kawalan ng laman kapag naubusan ng baterya ang iyong telepono? Ilang beses mo na bang naramdaman ang pagkabalisa sa isang hapon ng linggo na walang kausap? Ang pakiramdam na ito ng pag-abandona na nararamdaman ng maraming tao ay hindi tungkol sa kakulangan ng kasama. Ito ay tungkol sa kakulangan ng panloob na istruktura. Ang totoo, kung hindi mo matututunang maging sarili mong pundasyon, anumang hangin ay magpapatumba sa'yo. Anumang pagtanggi ay magiging isang trahedya. Anumang katahimikan ay magiging isang krisis. Pero kapag natutunan mong mapag-isa at ginamit mo ang panahong ito para kilalanin ang iyong sarili, upang alagaan ang iyong sarili gamit ang magagandang gawi, upang palakasin ang iyong isipan, ang iyong presensya ay magsisimulang punuin ka. At walang ibang responsable rito kundi ikaw. Isang nakakaapekto na halimbawa nito ay ang mang-aawit na si Amy Winehouse. Isang napakatalented na artista pero lubos na umaasa sa pagsang-ayon ng iba. Hindi niya kayang harapin ang kanyang sariling mga katahimikan, ang kanyang mga panloob na presyon, ang pag-iisa ng katanyagan. At dahil wala siyang emosyonal na istruktura, hinanap niya ang pagtakas sa mga bisyo, sa mga magulong relasyon, sa mga labis. Si Amy ay henyo pero napakababaw ng emosyon. At ang kahinaang ito, kasama ang kawalan ng panloob na suporta, ay nagdulot ng kanyang kamatayan. At ito ay napakahalaga. Dahil kung hindi mo matututunang alagaan ang iyong isipan, ang iyong pag-iisa, ang mundo ay maaaring lumunok sa iyo, hindi mahalaga kung gaano ka kasikat sa labas. Sa kabilang banda, mayroon tayong tulad ni Henry David Thoreau, na sumulat ng Walden, isang talaarawan tungkol sa dalawang taong pinili niyang mamuhay ng nag-iisa sa kagubatan. Hindi pagtakas sa mundo ang ginawa niya, kundi isang paglalakbay papasok sa kanyang kalooban. Para sa kanya, ang katahimikan ay ang pinakamalapit na daan tungo sa tunay na kahulugan ng buhay.
Ang bunga nito, isang pambihirang pag-unawa sa buhay na puno ng layunin, simple at malaya. Isang pagbabago mula sa pagiging mahina tungo sa pagiging matatag, at pinatutunayan ito ng agham. May pag-aaral nga sa University of Buffalo na nagpapakita kung paano nagiging mas malikhain, emosyonal na balanse, at matalino ang mga taong sinasadya at produktibong ginugugol ang oras sa pag-iisa. Hindi paglayo sa kapwa ang punto, kundi ang pagpapayaman ng sarili para sa mas magagandang pakikipag-ugnayan. Kapag matibay na ang pundasyon mo, hindi ka na gaanong nasasaktan ng panlalait. Ang mga paghahambing ay hindi na nakakapagguho ng iyong kumpiyansa. Ang mga pagtanggi ay hindi na nakakapagparalisa. Dahil kilala mo na ang sarili mo. Nakapag-isip ka na sa katahimikan at nagkaroon ka na ng buong pagkatao. Nagbabago ang lahat. Hindi ka na umaasa sa pagsang-ayon ng iba. Hindi mo na kailangan ang pagtanggap para sumaya. Pinipili mo na ang mga tamang relasyon, hindi dahil sa pangangailangan, kundi dahil sa tunay na pagmamahal. Hindi mo na kinukuha ang anumang bagay para lang makaiwas sa lungkot. Dahil ngayon, ang pag-iisa ay kaaya-aya na. Isang pribilehiyo. Isang puwang para sa muling pagtatayo. Tulad ng sabi ni Marcus Aurelius, ang mga tao ay naghahanap ng kanlungan sa mga bundok, sa dagat, sa bukid. Ngunit ito'y kamangmangan sapagkat anumang oras ay maaari mong puntahan ang iyong sarili. Ang mahalaga, hindi mo kailangang tumakas sa mundo para mahanap ang kapayapaan. Kailangan mo itong likhain sa iyong puso. Simulan ito sa pagtanggap sa katahimikan at gamitin ito bilang pinagmumulan ng iyong lakas. Kaya kapag sobra na ang mundo, kapag magulo na ang lahat, kapag walang nakakaunawa, sa halip na tumakas, bumaling ka sa iyong sarili. Kung natuto kang mapag-isa, hindi ka na mahina. Handa ka na. Ang paghahandang ito ang naghihiwalay sa mahina sa malakas, sa nawawala sa may direksyon, sa reaktibo sa leader. Lahat ay nagsisimula sa pagpapahinga ng mundo at pakikinig sa iyong sarili. Ang natutong mapag-isa, natutong maging matatag. Sa pagkadalubhasa sa sining ng katahimikan, ng pagninilay, nagiging emosyonal na malaya ka. Isang malaking lakas sa isang mundong puno ng mga taong naghahanap ng bagay o tao para punan ang kanilang mga kakulangan. Ang benepisyo ng paggawa nito ngayon ay ang pagbuo ng isang matibay na pundasyon. Isang katatagan na hindi mawawasak ng mga pagtanggi, panlalait, o panandaliang kalungkutan. Magiging mas kalmado ka at mas nakasentro, mas hindi umaasa at mas buo. At kung gusto mong magpatuloy sa paglalakbay na ito, ang susunod na video na makikita mo sa screen ay ang iyong susunod na hakbang. Doon, mas lalalim ang iyong pag-unawa sa karunungan ng mga Stoic at magiging mas maayos ang iyong pagkatao. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits sa susunod na video.